Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello mga kapatid, magandang hapon po. Bago lang tayo natapos sa ating misa at may pinupuntahan tayo dito sa Dumanjug simbahan. Dumanjug simbahan. Sama ko si B-Boy.
Hey.
Oo.
Hapon.
So, kumusta na po kayo? At sana nasa mabuting kalagayan po ang lahat. Bago lang tayo natapos sa misa sa kasal ni Jerome at ni Myral Dean. Myral Dean, yung asawa niya. So, kumusta na kayo? At meron tayong sasagutin. Saan yung ano ko? Meron tayong sasagutin ng mga kapatid natin. Apologetics tayo ngayon mga kapatid, no? Sasagutin natin ang mga mahal natin na kapatid na lagi tayong sinusundan. <laughs> Tingnan muna natin ha. Okay. Ang dami palang na-empower sa ano. Sa i-greet ko muna si Salimbangon, Alibungan sa ano na meron din silang team doon at lagi silang nag-formation. So sa Libungan team, saan ba ito? Hindi ko alam kung saan ito. Salamat kaayo sa South Cotabato din. St. Teresa of the Child Jesus sa Milang North Cotabato, unahan ani ang parokya, mao ang parokya sa Matalam ni Father Tony.
So, Kidapawan, Diocese of Kidapawan. So, ang ganda, no? Naka-inspire tayo ng mga maraming team para hindi na sila pupunta sa iba. Pupunta sila sa Sacramento. Ang team ay mag-encourage, mag-catechize <clears throat> gaano ka-powerful yung mga sacramentals ng ating simbahan. Okay. Nasaan na yun, ha? Okay. Ito, <laughs> sagutin natin itong vlog sa isang buutang bugoy, ang simbahan ang makaluwas. So, totoo ba ng simbahan makaluwas? Ito po ay vlog ng isang buutang bugoy, no? Pakinggan natin.
Ang makaluwas? Mao ni ang pangutana nga gidebatihan sa kadaghanan. Naay uban moingon nga ang Roman Catholic daw. Naa poy uban moingon nga ang Iglesia ni Cristo daw. Naa poy uban moingon nga ang Seventh Day Adventist daw. Naa poy uban nga mituo og moingon nga si Quiboloy daw ang dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan. Kabalo ka unsay tubag ana nga pangutana, igsuon? Wala. As in wala. Kabalo ka ngano? Kay maskin pagbasahon nato ang tibuok Bible from Genesis to Revelation, walay specific church ang gimension diha nga pag musimba ka anang simbahana, maluwas ka. Kay musugot man tag sa dili, naay simbahan nga mugayad sa atoa, mudasig sa atoa, mo-remind sa atoa, ug labaw sa tanan, naay simbahan nga mutabang sa atoa para magkaroon ta og
Wala.
personal and intimate relationship sa Ginoo. Pero walay simbahan nga makaluwas. Kung dili, imuha lamang pagtuo og tinud-anay nga pakigrelasyon sa Ginoo. Kay maskin pag-aha ka nga simbahan mo simba, kung nagsige gihapon ka og buhat sa mga butang nga dili maayo, tapos wala pa gyud ka nagsunod sa kabubut-on sa Ginoo sa imuhang kinabuhi, mahimong useless lang ang tanan, igsuon. Kay sa atoang panahon karon, daghan kaayong magtotoo nga loyal kaayo sa ilahang simbahan pero dili loyal sa Ginoo. Kung gusto ka makabaton og kinabuhing walay katapusan, naay duha ka sikreto.
Number 1, Romans chapter 10 verse 9. If you declare with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, and you will be saved. Number 2, Matthew chapter 7 verse 21. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven. Maunang ibutang permi sa imuhang alimpatakan, igsuon, nga walay laing dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan, si Lord ra og wala nay lain pa. Nag-ingon si Lord sa John chapter 14 verse 6, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me."
So yan, mga kapatid. Yan po ang <laughs> ano ba yung komento natin dyan? Maganda pakinggan, pero may depekto eh. Anong depekto sa butang bugoy na yon, no? Una, hinihiwalay niya si Kristo sa kanyang simbahan, no? So, hindi natin maipagtanggi na si Kristo ay nagtatag ng iglesia. Ang iglesia hindi man ang tagapagligtas, no? Ang simbahan ay hindi tagapagligtas. Isa lang ang ating tagapagligtas. At totoo na ang simbahan ay hindi tagapagligtas. Pero instrumento po ang simbahan eh. Sa presentation niya palang walang parang ang simbahan ay walang kahulugan. No? Nandyan ang simbahan, pero parang walang silbi. Hinihiwalay niya yung simbahan at si Kristo. Basahin muna natin ang Kolosas. Hindi yan mahiwalay. Kung siya ang daan, hindi susundin natin yung kanyang paraan. Diba? Kino-quote niya ang John chapter 14 verse 6. Si Kristo ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Hindi tayo magsagawa ng ibang daan, di ba? Babasahin natin ang Kolosas.
La Salle.
Kolosas, basahin natin mga kapatid. Wait muna mga kapatid. Kolosas 1:18. Hindi natin ikontra ang iglesia kay Kristo, no? Christ is also the head of the church, which is His body. He is the beginning, supreme over all, who rise from the dead, so He is first in everything.
When it comes to the church, He organizes and holds it together like a head does a body. So hindi natin <laughs> ihiwalay ang simbahan kay Kristo. Ang nangyari sa Buotang Bugoy, parang inihiwalay niya yung ulo at ang katawan. So, basahin din natin sa Colossians chapter 3 verse 15. Ito nakasulat, mga kapatid. And let the peace of Christ control your hearts, the peace into which you are called in one body, and be thankful. So lahat tayo ay tinatawag na maging bahagi sa isang katawan, di ba? So, ulitin ko ha, and let the peace of Christ control your hearts, the peace into which you were also called in one body. Tinatawag tayo upang maging isa tayo sa isang katawan. Sino ba yung katawan ni Kristo? Di ba yung iglesia na kanyang tatag? Importante yun eh. Dahil kung yung iglesia mo ay hindi tatag niya, tatag lang ibang tao, sumusunod ka sa opinyon ng isang tao. Nagbabasa nga ng Biblia, pero yung opinion nila ang sinisiwalat. Hindi yung official na interpretation sa banal na kasulatan. Di ba? So ngayon, <clears throat> totoo ba na walang simbahan na makaligtas? Kung hindi makaligtas ang simbahan, bakit nagtatag si Kristo ng iglesia? Para saan yon? Walang kahulugan silbi. <laughs> So nagtatag siya ng iglesia, binigyan niya ng susi sa kaharian upang magpatuloy, mga kapatid, upang magpatuloy sa pagsiwalat sa dalisay na aral. Orthodox na turo, orthodoxy. So ano nangyari, mga kapatid? Marami nang silita na mula ang mga propeta, di ba? Paano natin maprotektahan? Narita sa Pedro, paano natin maprotektahan ang mga bayan ng Diyos kung hindi tayo maging membro sa isang katawan? Na situit ng katawan na yan, ang head, ang ulo, ay si Kristo. Baka yung ulo ay si Felix Manalo, hindi po pwede yun. Ang ulo ay si Quiboloy, hindi pwede yun. Dapat ang ulo ay si ating Panginoong Hesus Kristo, mga kapatid.
2, 5, 2.
And then, ngayon mga kapatid, Ano pa? Kadagdagan. So, ang iglesia ay makabuluhan po. Kaya nagtatag siya ng iglesia eh. Mateo chapter 16 verse 18, "You are Peter, and upon this rock I will build my church." So, ang simbahan ay instrumento. An instrumental cause of salvation. Hindi siya principal cause of salvation dahil ang Panginoon lang ang principal cause of salvation. Ang Diyos lang ang tagapagligtas, di ba? Pero instrumentally gumagamit ang Diyos ng instrumento. At ang instrumentong ito walang iba kundi ang kanyang tatag na iglesia. No. So, kailangan natin
2002
mag-search tayo sa katotohanan talaga para hindi tayo malito, hindi tayo mauto sa mga maraming mga ngaral ngayon na nakabasa lang ng Biblia, marami ng interpretasyon. Kailangan yung interpretasyon natin na hindi sa atin. Mahina ang signal, Father. Mahina ba yung audio ko? Okay naman. Mahina man ang signal, oy. So, mahina ba yung signal ko? Okay naman yung signal ko ngayon. So, malinaw ba yung live natin ngayon, mga kapatid? <clears throat> So, principal cause of salvation is God alone. Pero may instrumental cause eh. Ang Diyos gumagawa ng instrumento. Okay naman, malinaw. <clears throat> Sister Sheila Biton, nagpadala sa atin ng 200 stars. Salamat po. Yan, <clears throat> mga kapatid. Okay raman ang signal. Si Sister Lisa na comment. Ya hangali, ya signal may hinay si Loila Duran. Okay naman si Dax Eli Kasukot. So, okay yung signal natin. So, yan mga kapatid. <laughs> So, wag nating ihiwalay si Kristo sa kanyang iglesia. Itong mga kapatid natin, inihiwalay nila. Para bang ang presentation nila ay hindi na importante ang iglesia. Kung hindi importante ang iglesia, ito ang sagot ko sa inyo. Kung hindi, at tanong ko sa inyo, kung hindi importante ang iglesia, bakit nagtatag si Kristo ng iglesia? Kung hindi importante ang iglesia, dahil hindi ito kailangan upang maligtas tayo. So, nagtatag si Kristo ng walang kabuluhan.
Paano yan? Si Kristo nagtatag at hindi tayo magpasakop at lagi tayong magsasabi na siya ang daan pero hindi natin sinusunod ang kanyang tinatag na iglesia. Paano yan? <laughs> Consistent ba tayo sa pagbabasa ng Biblia? Delikado po yan. So, tinatanggap, kung tayo ay maging Katoliko, tinatanggap natin si Kristo bilang ulo at tinatanggap din natin yung kanyang katawan. No? So, anong sabi ng simbahan sa...
Ay, palit eh.
So, mga kapatid, pupunta na kami sa nagkuan no?
Hindi.
Tamis siguro na ba?
Nice one.
Kapit na naman.
Susway ka, no? So, asa ka ngayon, Father? Take care and hope our Mama Eli can see you in person up close. She's an avid fan of you and your Punto por Punto. God bless. Salamat, Sister Wilma. Nandito kami sa Cebu ngayon.
30 and 3, 4. Bro, sa lansones, bro.
Tamis ba na? Tamis?
Longkong? Longkong? Native.
Tamis ba na? So, bumili kami ng lansunis, mga kapatid. Ting lansunis na meron. <laughs> So yan lang sa muna, mga kapatid, no?
Isang kilo, bro.
Ang live natin ngayon. Fighting Maria, Tatak FD with a Humble Life.